Ayan po, ito po ang expert kong pagluluto. Eh, yeah, ah, Fruit Ninja. Cheers, pare, cheers, cheers. Ito ay B eight. Wow! Eh, <laughs> amazing. Pupunta tayo ngayon sa ating Tropax na bago balikbayan sa Matimbo. <laughs> Ayan po, kulimlim. Nagyayaya ang panahon. <laughs> Santo Cristo! Ito tayo sa Santo Cristo. Welcome to Atlag! Barangay Atlag! <laughs> Diretso lang tayo. Okay, syempre, ang ating simbahan. Simbahan ng San Antonio de Padua, Atlag. Tayo tulay. Diretso. Woo! Lipat tayo! Alright. Okay, ang tulay na Atlag, syempre ang ating ilog. Ah, low tide ngayon, low tide. Malimlim. Dire-diretso lang tayo, bagya, diretso. Okay, diretso lang. Okay, ah. Sarado, alas dos kasi ng hapon ngayon eh. Ay, yung mga titinda natin, wala. Mamaya pa yan. Dito tayo kala Idol Robin. Ah, syempre, Sesame Street. <laughs> Ah, tayo, kay Idol Robin. Ah, baka namin siya talaba. Siyempre, Tontan Bullets. <laughs> Ano tayo kay Idol Robin? Pagka gusto yung talaban, Tan Bullets. Obra-obra, ito. Oh, mura-mura, forty lang, may dagdag pa. Tapos meron pa tayo rito. Pero siyempre, pagka, pagka ganung panahon ngayon, maganda-ganda pa rin. Oh, ayan, malalaki, oh. Oh, talaba. <laughs> Tsaka, binabati ko ang ating kaibigan, si Kermit. <laughs> Okay, siyempre, ang ating mahal na Bagna. Simbahan ng Santa Cruz, Bagna. Diretso. Diretso lang tayo. Matimbo. Yan, oh. Hapon kasi ngayon eh, makapananghali, alas dos. Ang mga tao medyo hindi pa aktibo. Up. Ayan pa, oh. Atin sa amin, oh, mga tindahan ng talaba, oh. Ayan, oh, baka namin siya, may lansones pa. Sa ating mga talaba, talaba. Dito tayo, diretso. Ayan. Welcome to Barangay Balasan, boundary ng Bagna at Balasan. Okay, diretso lang tayo. Ah, ito si Idol. Hihi! Ayan, may ito sa simbahan ng Balasan. Diretso lang tayo. <laughs> Ay, syempre ba, manjojokak na naman ako eh. <laughs> Ah, ito tayo. Ah, oo. Nagagamit ko eh. Idol! Okay, ah, ito tayo. Diretso.
Yan! Welcome to Matimbo! <laughs> Mamuambo pa! Woo! Let's joke up! <laughs> Ah, ito tayo sa Matimbo. Yan! Alright! Wee! Ito ang fisheries! Diretso tayo! Yan! Alright! Very good! At syempre, ang simbahan ng San Isidro Labrador, San Isidro Labrador ng Matimbo. Ayun. Ayan ang simbahan. Dito tayo diretso. Yao. At uh, welcome to Matimbo na. Dito tayo, Manjajokak. Diretso lang tayo, diretso. Ah, Gitmes, General Isidoro Torres. Okay, Memorial Elementary School. Op, Barangay. Ah, syempre, ang pamana. Inutangan ko yan eh. <laughs> Ah, ayan, dito tayo. Idol! Diretso lang, diretso. Okay. Woo. Ang landmark daw ay tindahan ni Kayoli. Sino kaya si Kayoli? Lapit na. May green na gate. Tapat ng tindahan, may green na gate. Yan, diretso lang, diretso. Green na gate. May green na gate dito. Ano ba yan? Ayan, diretso. Ayan. Up. Ayun, ito siguro yun. Yun, yun, yun. Ayun, dito, dito, dito. Welcome! <laughs> Eh, syempre kasama natin ngayon ang uh, katropa sa atin, kaibigan natin to, si Paring Antonio Pecson. Yan, dito sa amin sa Matimbo. Ah, kasama natin siya ngayon. Namiss siya Pilipinas eh. Shout out tayo sa mga katropa sa atin sa Australia. Sa Aust- ah, Canada pala, mali.
Yeah, Canada ko.
Sa Canada, saan ba?
Saskatchewan.
Sa Saskatchewan. Naku, malayo yun, Saskatchewan.
Kaya, kwan yun, yung Prairie, yung Bukirin.
Bukirin, oh. Shout out kami sa mga tropas natin. Siyempre yung mga taga-subaybay natin ng Canada. Ayan. Especially sa Saskatchewan, kila Paring Antonio. Ayan. Ano ba ang palayo? To- Antonio ba? Oh?
Tony.
Tony na lang. Okay, kay Paring Tony. Akala kami, kaway naman tayo. At syempre, ano ba? <laughs> Eh, mamam na naman ako, mamam. <laughs> Nakadali na pala sila. Mukhang...
Kaya binigla ako ng dayo.
Oo nga, dinayo ko na para baka makalusot pa eh, makaalis. Ah, syempre, <laughs> mamam. <laughs> Nakatunay pa oh. Ah, baka na-miss nyo ito, manginggit lang kami oh. Tingnan nyo naman. Ooh! Cheers, para, cheers, cheers. Hmm, lasa. Mamaya, losyang. <laughs> Ah, oo nga, lasang sa malamig.
Lasang sabaw ng mais.
Ah, sarap.
Yung lugar namin.
Ayan po, ito po ang expert kong pagluluto. Eh, siyempre, ako magluluto. <laughs> Magkikilawin tayo ng talaba. Mm, bango, oh, ayan oh, fresh na fresh. Galing sa sa plastic ng yelo. <laughs> Nag-post. Nakatag kasi siya eh.
Dalawa yung, dalawa yung anak.
Friend ko siya eh. Sibuyas, yung lalaki isa.
Yung panganay ko yung ano, yung nakaka-chat mo siguro.
Oo.
Hindi ko akalain.
Yung kasama mong mamimilmit.
Ah, wala na yun.
Ah.
Ah, namatay siya noong twenty sixteen.
Ganun ba?
Ah,
Luya. Oh, yung torsilyo, yung mahaba-haba. Luya.
na-document na ni Jeremy Wade sa Master, uh, River Monster.
Kayas. River Master. Ah, yan po ang expert natin paggawa ng pulutan. <laughs> Hiwain ng maliit, baba. Yan lang, oh. Simple, simple. Uh, tatlo.
Ilan ba anak ko? Tatlo?
Kala ko nga, hindi iba. Iba yung pupuntahan niya.
Sa Disneyland.
Oh, Disneyland.
<laughs> Disneyland.
Atin. Yun. Nope. Siyempre. Mekos, mekos. Oop, mekos, mekos lang yan. <laughs> Yun. Sarap.
Eh, may isda na yung kapanin.
Oo.
<laughs>
Hindi, meron na, meron na pibisita sa atin eh.
Ah.
Mga tiga San Juan. Lumalaot sila.
Ah, ako dito sa may Manila Bay. Yung arkila sila ng bangka.
Oo. Oh. Oh. Expert. <laughs> Expert na. Ano? Kalamansi. Yeah.
Hindi pala hinuhugasan yan ano, pagkagaling sa plastic ano.
Hmm, di na. Eh, tatabang.
Oo. Anong tubig yung ginagamit nila?
Kasi nakababad na yan eh.
Yung mekos-mekos.
Typical tubig. Pigain na kalamansi. <laughs> Mekos, mekos. Yan. Okay, mamaya para mas malasa. Uh-huh. Ready to bite na to.
Mekos-mekos.
Yan lang, simple oh. Tapos syempre, suka. Suka sa sa, sukang Paombong. Pero suka sa sa amin yan. Yun.
Dati ano?
Oo, yan. Hop.
Gusto mong malaman kung ano?
Ano?
Baka sumakit ang loob mo.
Ah, sige, sige.
<laughs> Huwag na lang.
Hindi, alam ko yun.
<laughs>
Ganun sa amin. Pinopopularize ko lang. Kasi hindi alam ng mga tao. Para may sipa, siling pula. Ala, alang siling ay, siling ano to, panigang. Pero pwede na to. May kagat na rin yan kahit papano. Pero masasarap dito, siling pula. Ayan, napakasarap. Yan.
Yeah! Ah, Fruit Ninja. Alright. Eh, siyempre, paminta. Asin. Tsaka asin.
Asin.
Oh, paminta. Oh, yan. Pwede na. Isang kutsarita. Dagdagan natin para merong ano. Ayun. Very good. Oh, siyempre, medyo konting asin lang para maalat-alat. Yun. Up. Okay na yan.
After seven years, makakakain na ako uli ng talaba.
Okay. Ito ang amin. Ako, nagdali naman. Umuusok. <laughs> Alala siling pula eh, pero pwede na. Titikman natin. Up. Ako na gumawa. Ako patimikim ano. Tikman. Testing. Matabang. O, siyempre, ito tanpulots. Uh, siyempre, ito uh, tokwa. Tokwa kon, di ko alam. <laughs> Ah, ito, siyempre, uric acid, isaw. At ang ating mani, mani sa platito. Tsaka siyempre, ang specialty natin. Yee, yes. Ang, ano to? Kinilaw. Tsaka si pare. Paring Antonio. Alright, Anton. So, ayan po kami. Nagkakwentuhan lang kami. Ayan. Kinakwento ni pare yung mga experiences sa Canada. Ayan. Kasi, totoo lang, talaga namang mahirap yung sa Canada pare. Ano? Medyo mahirap din. Pero dahil sa pamilya, siyempre, dahil yung income, yun ang the best.
Number one dun, praktikalan na dahil sa pera eh.
Oo nga, tama. Tsaka siyempre, number one pa rin pamilya.
Yung, tapos susunod yung, yung ano ba, opportunity.
Tama. Para sa mga bata rin.
Mawala ka man, yung anak mo, kung nandun siya, hindi ka na mag-iisip kung nasa kanya na lang yun, kung ano gagawin na sa buhay niya eh.
Pero mas stable dun. Mahirap din sa atin eh. Ah, eh, may bisita kami.
Ay!
Ah, kita niyo naman, oh.
Kailan kailan dumating?
Si Utol, Tol!
Isang araw.
<laughs>
Kailan ka dumating?
Isang araw.
Ayan, ayan. Ito yung special guest namin, si, si Utol. <laughs> Ah, tama nga, may sounds pa kami, nakita ni Mosiko. Hindi ko lang pinapupunta.
Siyempre yung birthday.
<laughs>
Pinag-uusapan na po yung mga kalokohan dati nung araw.
Oo.
Oo nga, oo nga. Ito.
Ha? Meet, paring Tonton. Nakita ko rin. Nasaan kaya balisong nito? <laughs>
Hindi tayo. Ayan po, lasing na kami. <laughs>
Di pa.
Pare, cheers.
Kwento-kwentuhan lang yan. Mamaya, oh, happy, happy birthday! Welcome back to the Philippines, pare.
Kailan ba nag-birthday?
Salamat, salamat.
Yung September sixteen ng biyahe ko.
Ah, biyahe mo? Oo nga pala, twenty-one pala kayo, di ba?
Mm. Ay, siyempre, kami medyo malagay na. Ni pareng Ton.
Bigyan.
Ah, An- Antonio, Ton pala ang palayaw ni pareng Antonio rito.
Tony.
Tony.
Tony Ferrer?
Ah, ito, ito ang na- nami-miss natin dito sa atin. Kasi siyempre, tayo, laki tayo dito sa atin sa Pilipinas. Kahit na mapunta ka sa ibang bansa, yun yung kasabihan nga natin eh. Kung dito ka pisa, babalik-babalik ka.
There's no place like home.
Di ba? Lahat ng paghihirap natin, eh siyempre, yan eh, blessing sa atin eh. Napunta man tayo sa ibang lugar, pero babalik-balik tayo doon.
At babalik-balikan natin ang lupang tinubuan natin. Ganyan pa rin. Oo. Ito pala, adapt, adapted pala ito ng Matimbo.
Matimbo.
Pero hindi naman yun. It doesn't matter. Ang ating buhay ay kung saan tayo masaya. Doon tayo. Ah, pare.
Hindi lang maitapon ng matimbo.
Oo naman. Tsaka pare, ang mga subscriber natin, alam ko naman na sana yung mga uh, video natin kahit papaano nakakatulong sa inyo para ma, kumbaga mabawasan yung homesick natin. Gaya parang Ton, dito, umuwi siya rito, na-experience ulit natin. Di ba?
There's no place like home.
Exactly. Yeah!
It's more fun in the Philippines. Even the habagat o baha.
<laughs> Ah. <laughs> Ay, tayo kanina rito eh.
High tide!
Lumubog nga kami.
Lubog ang paa, inom pa rin.
<laughs>
Sino pa mo?
Inom pa mo.
Oo nga. Ah, syempre, kasama rin natin si Utol.
<laughs> Jokak lang ako, jokak.
Ah, ah, joke lang. Kasi gusto na sumama pag ganun joke eh.
Diyan niya nalaman kung paano ako katarantado dati.
Sinama ko na. Oo nga.
Eh, kasi si Tonton.
Pero para si, si, si parang Antonio, ito, subscriber natin, te, alam kong namimiss niya yung buhay natin, di ba? Yung hindi niya nakakalimutan kung saan tayo nanggaling.
Oo naman.
Isang pinakamagandang bagay daw yan eh. Huwag natin kalimutan kung saan tayo tumubo. At huwag tayong lilingon. Ay, lilingon tayo dun sa ating pinanggalingan. Dito tayo galing. No?
And one thing more, I have no friends.
Bro.
I got family.
Exactly. Minsan lang yun.
Eh, oh.
Eh, para salamat ha. Salamat sa pag-invite. Ah. Una-una sa lahat, meron tayong binigay si parang Ton. Pecson. Ito ay tinitreasure natin ito. Maraming maraming salamat, pare.
Magamit mo sana yan.
Mm. Gagamitin natin maayos.
Habang nabubuhay ka.
Dami naman.
Drone to drone. Ah, ito, magagamit natin malaki. Dahil sa mga adventure natin na pwede natin itong magamit pagka tayo ay magbablog. Thank you! <laughs>
Ako naman, tol. O, tol, ako naman.
Long live, Malolos.
Ay, tol, oh. Nadamay pa. <laughs>
Nadamay pa. Pero, para Ton, salamat, maraming maraming salamat.
Hmm. Ayan.
Love you.
Shout out sa mga ka- kamag-anakan namin sa Bataan.
Oh, yung nanay ko, mga kapatid.
Ang nanay ni Pareng Ton, apelido, pangalan, pangalan.
Pecson kami.
Pangalan.
Pecson, Aurora Pecson.
Aurora Pecson na uh, pagaling nanay. Tsaka yung mga Pecson family ng Bataan. At dito sa amin sa Dinalupihan.
Dinalupihan.
At sa uh, Matimbo. Ano ba apelido ni Missus
Santos.
Santos family, tsaka si ate.
Pamilya ng Apa.
Ah, oh, pamilya ni Apa ng Santos family dito sa amin sa Matimbo. Tsaka yung bayaw niya.
Yun.
Idol. Okay naman tayo.
Parang Jerry, parang Jerry.
Ah, si parang Jerry daw. <laughs> Hindi ko na ako pare. <laughs> At kaya kami, maraming maraming salamat.
Nge!
Yeah! Ang aming expert na pag-unbox.
<laughs>
Dahil lasing na ako.
Kilala ko to para sa'yo, Malolos.
<laughs> Lasing na ako. <laughs>
Huwag kang malulungkot.
Ayan. Hmm. Nope. First time to first time, siya pa mag-unbox. Para sa atin. Regalo na. In-unbox pa. Nope. Ito ay B eight. Wow! Eh, <laughs> amazing. <laughs> Ang napakaganda naman. Oh.
In memory ng anak ko.
V eight twenty-three. Ito ay para kay sa anak mo.
Para sa'yo. Oh.
Gamitin natin ito.
In memory of Kirby. Yan. Gamitin mo.
Maraming maraming salamat.
Lagay mo muna sa...
Wag na.
Maraming maraming salamat. Pre.
Tanga sa motor.
Kung bago lang kayo sa channel natin, kasama natin si Pareng Ton.
Nge! <laughs>
Subscribe na kayo, hit yung notification bell para sa mga update ng videos na palalabas ko sa inyo every time nagagawa tayo ng mga interesting videos. Kung nagustuhan niyo yung video, edi share niyo na sa mga katropas natin ng O F W. Ni Pareng Ton, tsaka ni Utol.
Lain Panelo! Lain Panelo!
At syempre, si Idol Pareng Jerry.
Parang Jerry.
At kakay kami.
Nge!